hello guys good morning welcome to my vlog and for video panay bagong vlog naman o guys o, gulay ho kami ng gabi at wala na kaming budget ayun mga kasama ko guys Yan, at wala na kaming mga budget kaya gugulayin namin yung laing na yan. Nakatapos rin namin yung ice pugi <laughs> o. Oh. Pag ngiti o. Ngiti, oh. Ngiting malungkot kasi <laughs> wala ng budget. Ayan okay, guys Oh. At, yung matandang yun, nag-aalok ng tilapia, wala naman pera guys. So, kaya, ano na lang kami, gugulay. Sige guys, i-update lang kung naluto na. Ayan na guys, luto na yung gabi guys. So, ayan o. Oh. Ayan. Ayan, iulamin na ho namin yan guys. Ayan o. Oh. Ayan. Um. guys, kain tayo. Yung mga kasama namin nandun eh. Nasaan ba yun o? Oh. Nandun o. Oh. Di mukhang bibili yata ng manok guys o. So, ayan. Nasa unahan. Ayan. Ayan. Hey okay, guys. Yes, oh, tira, okay. Kasagutin natin guys. Hey oh, guys. Oh, wala na guys. Pinatay guys eh. Yan, well, scammer yung guys. Naubusan sa ano guys? Oh, Uras, guys. naubusan yung guys. Tatawag naman guys. Oh, may tatawag ulit yung guys. Tumawag yung scammer guys. Mamaya. Mamayaman tayo yun guys. Mamayaman tayo yung, guys. Tamayang, guys. Sabi guys eh, nakaipon daw ako ng pera pag order, sa Lazada. Eh, Malada ako ng order. Dalawang bisis lang. Hahaha. <laughs> Talaga. Talaga yeah, guys. Loko talaga. Guys, mo guys, hindi tumawag. Wala na.